Hello mga lods, this is IAM Pinoy PH at for today's vlog ay feature ko yung mga ilang video compilation ng nangyaring insidente nga o natural disaster, yung water sprout or ipo-ipo dun sa Laguna de Bay at yung mga ating netizens, mga saksi dun sa pangyayari at nakunan pa nila ng video. So kung hindi ka pa subscriber sa aking channel, please subscribe and click the notification bell para laging updated sa aking mga latest content. At stay tuned at maya-maya i-feature ko ng mga compilation videos, kaya abangan nyo mga lods.
Narito po tayo ngayon sa Aplaya sa Baybay Wawa at kasalukuyan po na may apat na ipo-ipo o buhawi. Kanina ay lima po ito pero humina na po, yung isa ay nawala na. Ito po ang pinakamalaki sa lahat. Ito yung isa, unti-unti pong humina. Ito po yung pangatlo. Ito po. Mukhang ito ay malaking namumuong buhawi rin po. Ayan na po ang ulan. Umuulan na. Papasok na kami. Let's all pray para hindi ho makapaminsala itong mga buhawi na to. Ito ho ay payat pero mahaba. Mataas.
Kabila naman ay isang matabang buhawi. At ito po yung unang-unang nakita namin kanina pa. Makikita nyo si Kagawad Jeff Hilapo. Lima po sila kanina, limang buhawi. Ngayon po ay dadalawa na lamang buhawi. Let's all pray. Mawala na po sila, mga buhawi.
Dasal po tayo. Sana mawala na itong buhawi.
Natatandaan ko nangyari ito noong elementary pa ako, nagkaroon na ng buhawi dito sa atin. Dalawang buhawi pong malalaki noon. Ngayon naman, buhawi. Mukhang isa po ay pawala na. Unti-unting naglalaho na po itong isang ito. Masyado pong malaki itong isang to. Mukhang hindi pa po mawawala, hindi pa tititig. Kaya unti-unti na naglalaho.
Tunaw na to. Tunaw na. Ito wala na, wala na.
Pero itong isa eh, mukhang malusog. Talagang,
Wala na naman, oh.
at meron pong bagong maliit na nakikita po muli. Meron na naman hong bago. Nasabayan pa ng malakas na ulan.
Halos magkadikit na.
Sana po huwag na umabot dito.
Ayan, halos magkadikit na po yung dalawang buhawi.
Ay, nagdidikit na, malapit na magdikit.
Dito po yan sa Aplaya. Baybay Aplaya po, Kawawa. Halos hindi na po makita dahil sa lakas ng ulan, pero nananatili po nandito ang buhawi.
Pare, magdidikit na yung dalawang yan, magkalayo yan, tama mamaya, magkadikit na yan, no? Ay, malaki pa yan. Pare, yung nakain na yung isa eh. Dalawa na lang. Ah, dalawa na lang, pare, dalawa na lang, eh, no?
Hindi na po halos makita sa lakas po ng ulan.
Sabi ko po, hindi ka na magputo na magdilig.
Ay, kaway ka naman dito. Malaki yan, pero nasa gitna. Oo nga. Ano yan? Wala na. Nasaan na yung isa, oh? Maliit. Wala na yung isa. Yung isa, laki. Ano dito, walang hindi kita eh, no? Hindi na nga kita eh. Yung isa, tingnan mo, ang dilim, oh. Nakatamaan tayo ng kidney, ano? Wala, wala kita. Wala.
Wala na ito.
Ito, solid yung gitna, oh. Ito, wala na to eh. Nasa taas na yung hangin.
Kawawa tinamaan dyan.
Kawawa building yan.
Oo, selfie, selfie, selfie.
Tatlong itlog.
Malaki isang yan. Ayun, nakita ko na. Oh. Sumisibol pa na, ayun, oh, tatlo na. Oh.
Malapit. Oo, open.
Malaki isang yan. Ayun, nakita ko na. Oh. Sumisibol pa na, ayun, oh, tatlo na. Oh.
Malapit. Oo, open.
Laki ng isa, oh. Okay na, oh. Oo nga, ano eh. Ano na, ano eh. Yung isa. Malaki yung isa eh. Oh.
Ialis talaga yung bangka. Lulubog yan eh. Tingnan mo. Eh, tingnan mo. Ialis talaga yung bangka. Lulubog yung bangka niya pag nadaanan eh. Eh, siyempre, alangan pa kaya tayo bumabangka dyan.
Ay, grabe oh. Ayan oh. Oh, yan, nag-ikot oh. Umikot. Hindi, nagpawala yan.
Yung bangka, yung bangka. Ano yun yung bangka?
Oh, yung bangka.
Yung bangka, i-ready niyo yung bangka.
Hanggang na lang sa akin.
Yung ano, yung bangka. Hilahin yung bangka.
Hilahin mo yung bangka.
Tigisa kayong bangka. Ito, ikabit nyo doon sa ano. Ito, ikabit nyo doon.
So mga lods, nakita nga naman natin na talagang nakakamangha at talagang nakakatakot yung mga nakita nating mga buhawi na yon o ipo-ipo sa taas ng Laguna de Bay. So sa mga kababayan ko o mga makakita ng mga ganto, so dapat tayo mag-ingat at unahin natin ang ating kaligtasan sa panahon ng mga kalamidad. Dahil ang pinakamahalaga sa lahat ay ang kaligtasan ng bawat isa at ng pamilya. So pag mga ganito pangyayari, isecure po natin ang kaligtasan ng ating pamilya. Yun po ang pinaka-priority natin. So mga lods, yun lamang po. At sa mga susunod na vlog ay i-update ko kayo. And sana kung hindi ka pa kayo subscriber sa aking channel, please subscribe, click the notification bell, comment, and kung may mga gusto kayong topic na gusto pag-usapan, please leave a comment down below at pag-uusapan natin to at gagawa ko siya ng video. So bye bye guys, susunod na lang po. God bless.